Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa Republic Act No. 10932 or the Anti-Hospital Deposit Law, na kung saan maraming mga hospital ang lumalabag dito, lalo na kapag ang pasyente ay mahirap lang. Isa na dito ang De La Salle University Medical Center, DLSUMC, Dasma Cavite ay lumalabag sa Anti-Hospital Deposit Law. Ayaw nila i-admit ang pasyente kapag walang deposit. Bukod sa sobra mahal ang bayad, hindi pa maganda ang serbisyo nila. Iwasan nyo ang hospital na yan dyan sa Cavite. Mantakin mo yung pasyente isinugod sa De La Salle University Medical Center, DLSUMC, Dasma Cavite ay hindi nila inadmit dahil nanghihingi ng deposit. Nakiusap yung kamag-anak ng pasyente na kung maari ay i-admit muna nila pansamantala, tutal babayaran naman sila after one week, dahil yung kapatid ng pasyente ay magpapadala naman ng pera kasi nasa abroad. Abay tinanggihan ng De La Salle University Medical Center, DLSUMC, Dasma Cavite dahil bawal daw sa patakaran nila na walang deposit ang pasyente. Sabi ng kamag-anak ng pasyente, di po ba may batas tayo na bawal tanggihan ng hospital ang pasyente? Abay ang sagot ng De La Salle University Medical Center, DLSUMC, Dasma Cavite ay anong batas pinagsasabi nyo? Kami dito ang masusunod, hindi ang batas na sinasabi nyo. Ang tapang pa ng mga attending staff ng De La Salle University Medical Center, DLSUMC. Kaya walang nagawa ang kaanak ng pasyente kundi e-uwi na lang ang kawawang naghihingalong pasyente. Kaya ayon namatay ang pobreng pasyente. Kapag wala kang pera hindi ka nila e-admit. Napakawalang puso ang De La Salle University Medical Center, DLSUMC, Dasma Cavite na yan. Sila ang lumalabag sa Republic Act No. 10932 or the Anti-Hospital Deposit Law. Mga mayayabang sila na tanggihan ang mga pasyente, dahil walang pambayad sa abogado para kasuhan ang De La Salle University Medical Center, DLSUMC, Dasma Cavite. At kapag kinasuhan mo naman ng violation ng Republic Act No. 10932 or the Anti-Hospital Deposit Law ay idinidismiss ng mga tiwaling fiscal dyan sa Dasma Cavite. Sobrang mga tiwali ang mga fiscal dyan sa Dasma Cavite. Ikaw pa na biktima ang kanilang sisigawan at pagagalitan. Tinatakot ng mga fiscal ang mga complainants. Dapat mag-imbestiga na ang Department of Justice sa mga tiwaling fiscal dyan sa Dasma Cavite.
Kawawa ang mga biktima, biktima ka na nga ay bibiktimahin ka pa ng mga kurap na mga fiscal. Wala nang hustisya sa ating bansa. Binababoy ng mga fiscal, judge, ombudsman, PNP Internal Affairs Service, NAPOLCOM, NLRC Arbiter at ibang sangay ng ating gobyerno ang ating mga batas. Maalala ninyo may tinanggal na tiwaling judge dyan sa Dasma, Cavite. Tinanggal ng Korte Suprema dahil sa katiwalian. Mantakin mo yung napatay na estudyante sa Hazang ay kinampihan pa ng tiwaling judge na yan. Mabuti na lang matapang yung lolo ng biktima, kaya kinasuhan sa Supreme Court. Ayon natanggal sa pagka-judge. Masyado dyan ang katiwalian ng mga fiscal at judge sa Cavite. Ikaw pa na biktima ang kanilang sisigawan at sisisihin kung bakit nagdemanda ka. At agad-agad nilang idinidismiss ang kaso. Kasi nababayaran sila ng mga respondents. At bukod dyan yung matandang pasyente na nasa loob na ng De La Salle University Medical Center, DLSUMC, Dasma Cavite ay grabe ang nangyari. Mantakin mo habang pinuputol ang paatuhod ng pasyente nagsisigaw sa sobrang sakit, dahil wala man lamang anesthesia na inilagay habang nilalagari ang tuhod ng matandang pasyente. At ito pa nang malaman ng mga doktor na ang anak ng matandang pasyente ay nasa abroad, abay sabi ba naman dapat daw turukan ng injection ang pasyente. Bawat turok mahigit 10,000, kaya nagsipag turukan mga doctors nila. Ang mahal pa ng hospital bill na siningil bukod pa sa turok na injection sa pasyente. Wala din naman nangyari, namatay din naman ang kawawang matandang pasyente. Ang De La Salle University Medical Center, DLSUMC, Dasma Cavite lang kasi ang hospital doon. Kaya kapag mahirap ka lang na pasyente ay tatanggihan nila kapag wala kang pambayad sa deposit sa hospital, hindi ka nila e-admit. Yan ang masaklap na katotohanan sa mukhang pera na De La Salle University Medical Center, DLSUMC, Dasma Cavite. Kaya huwag na kayong pumunta sa De La Salle University Medical Center, DLSUMC, Dasma Cavite na yan, masyadong mahal sila maningil sa mga pasyente, at hindi pa maganda ang serbisyo nila at mga bastos pa mga gwardya nila. Sa mga taga Dasma Cavite, iwasan ninyo ang De La Salle University Medical Center, DLSUMC, Dasma Cavite na yan, pumunta na lang kayo sa ibang hospital na hindi kayo sisingilan ng malaking pera. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.